Matapos kumpirmahin ng Philippine National Police na ang Chinese businessman ni si Anson Ke at driver nito na si Armin Pabillo ang dalawang bangkay na natagpuan sa Rodriguez Rizal kahapon, sinabi ng P N P na hindi ito ordinaryong kaso ng kidnapping. Isang mataas na opisyal at mapagkakatiwalaang source ang nagkumpirma sa Super Radyo D Z B B na tatlong beses nagbayad ng ransom ang pamilya ng biktima na aabot sa one hundred million pesos. Pero sa kabila nito ay pinatay pa rin ang negosyante at kanyang driver. Sinabi naman ni P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, na nakitaan ng mga pasa sa katawan at may indikasyon ng sakal ang dalawang biktima. Sinabi niya rin na kabilang sa anggulong iniimbestigahan ang pagkakasangkot ng negosyante sa Pogo. Ayaw naman nang magbigay ng dagdag na detalye ni Fajardo sa kung bakit kinukonsidera ang anggulo na may kaugnayan ito sa Pogo. Isang grupo naman ng Filipino citizen na may kasamang foreign national ang tinitignan ng P N P na posibleng nasa likod ng krimen. Sa ngayon, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang P N P para tutukan ang kaso at meron na rin silang lead na sinusundan para sa backtracking. Samantala, sinabi rin ni Fajardo na hindi kontento si P N P Chief Police General Rommel Marbil sa naging performance ni Police Brigadier General Elmer Ragay, kaya ito sinibak sa pwesto bilang hepe ng Anti-Kidnapping Group. Agad na rin anya na nag-assume o umupo sa pwesto sa A K G si Police Colonel David Poklay na dating Chief Director of Staff ng C I D G.